Dahil simbolo ng pagmamahal ang Valentine's Day, naglunsad ng isang proyekto ang Saksi Ngayon at Go Hotels sa may temang Hearts of Compassion, A Valentine's Treat for the Homeless, kung saan naghandog ang grupo ng simpleng regalo sa mga kapatid nating mga kapuspalad.
Happy Valentine's, sir.
Salamat sa Saksi po.
Bukod sa flowers, naglalaman ang loot bags ng Dutché Chocolates, ang very healthy na drinks galing sa Adelle Ashitaba Tea, ang refreshing drink mula sa Aqua Sweet at V Malunggay Drink, ang pampalakas ng immune system na Dayzinc, Blackwater by Ever Bilena, at ang napakasarap na Ate Rica's Bacsilog. Naging kumpletos recados lahat dahil ang loot bags naman ng Go Hotels ay may lamang bigas, cereal drink, canned goods at noodles. At eto na, sumugod na ang grupo para rumonda at mamigay ng loot bag sa paligid ng Tomas Morato at Timog Avenue gamit ang Bajaj Trimotors.
Galing po Go Hotel. Saka Daisy. At syempre po, lunch nyo mamaya, galing Bacsilog. Sa Saksi Ngayon po, tsaka sa Go Hotel po. Happy Valentine's po.
Happy Valentine's. Happy Valentine's.
Magandang tanghali po, may bibigay lang po.
Happy Valentine's po for today. Thank you. Happy Valentine's po. Thank you from Go Hotel.
Hello, ganda!
Hello, Ate Tess. Hello, everyone. Welcome to another episode of L M S K T V ng nag-iisang Saksi Ngayon.
L M S K T V. Saksi Ngayon.
Valentine's Day edition, Ate Tess.
Since uh, magse-celebrate tayo ng buwan ng pag-ibig, nandito po tayo ngayon sa Go Hotels. Kita niyo naman.
Love, love, love.
Love, love, love. Anyway, nandito po tayo sa Go Hotels upang ating ipagdiwang ang uh, araw ng mga puso at ating i-welcome po ang hotel manager, si Sir Arvin. Magandang happy Valentine's,
Sir Arvin.
Hello po.
Sir Arvin.
Happy Valentine's Day!
Tayo, Sir Arvin, ay lalabas.
Mm-mm.
Iikot po kami nila Sir Arvin at kami po ay mamimigay ng loot bags na uh, mamimigay din po si Go Hotels ng uh, loot bags.
Mm. Loot bags.
Alam niyo naman, very surprising kung ano nasa loob nun.
Mm.
Sir, ano naman ang prepare ng Go Hotel for this day? May pasabog. Siyempre, hindi nawawala ng pasabog ang Go Hotels eh.
Ah, well, ngayon po, yung collaboration natin from Timog, uh, mag-ikot po tayo along the streets to celebrate together with the homeless ang kanilang Valentine's Day for today. No? Para kahit papano, hindi po sila maging malungkot ngayong pusong araw at maging masaya sila kahit nabigyan po natin sila ng konting bagay lang para ikakasaya nila ngayong Valentine's Day.
Yes. Mm-hmm. Nako, it's a love day talaga ngayong araw na to.
Ganda. Sana day. Siya, paano mga ka-L M S K, mga kasaksi ngayon, tayo po ilalabas at tayo iikot at pupuntahan natin ang sino mang maswerteng makikita natin na mga kababayan natin sa labas.
Yes.
Alright?
So, ano pa hinihintay natin, Ate Tess? Let's go!
Go!
L M S K T V would like to thank the following sponsors: Adelle Ashitaba Tea, Aqua Sweet, Vdrink, Blackwater, Bajaj, Dayzinc, Dutché Chocolates, and Ate Rica's Bacsilog. Sumama na rin sa pamimigay ng loot bags ang ibang kawani ng Go Hotels, Saksi Ngayon at Ate Rica's Bacsilog.
Oo, yun na.
Ayan, Kuya!
Kuya! Happy Valentine's Day!
Happy Valentine's! From Saksi and Go Hotel!
Sabi
Sir, happy Valentine's, sir.
Happy Valentine's. Boss, thank you ah.
Tulog.
Happy Valentine's po. Go Hotel po siya, Saksi Ngayon.
Happy Valentine's Day po.
Sige po. Sige po.
Happy Valentine's po.
Tsaka pagkain.
At ang pamimigay namin ng loot bags, syempre, may halong kilig din lalo na pag may kasamang flowers sa mga kababaihan.
I knew I loved you before I met you. I think I dreamed you into
Nagpasalamat naman ang mga nakatanggap ng biyaya sa mga nag-sponsors ng proyekto ng Saksi Ngayon at Go Hotels.
Salamat po. Thank you po.
Salamat po, Go Hotel.
Maraming maraming salamat po.
Salamat sa Go Hotel. Salamat sa Saksi Ngayon. Salamat sa Bacsilog.
Salamat po.
Ah, salamat po sa Saksi at sa Bacsilog. Salamat sa Saksi Ngayon sa Go Hotel.
Thank you, Go Hotel at saka Saksi po.
Kaya sa buwan ng mga puso, hindi lang importante ang chocolates at roses ang ibigay. Mahalaga rin na ipakita natin ang kabutihan sa lahat ng tao, lalo na sa mga nangangailangan na may kalakip na pagmamahal.
Valentine's Day po, galing Bacsilog at Go Hotel.
It's Love Love Day, Ate Tess, at talagang masayang masaya tayo. Hindi lang tayo naging masaya, nakapagpasaya pa tayo ng ibang tao dito sa Tomas Morato at Timog.
Tayo'y nagagalak at uh, binigyan tayo ng pagkakataon ng Go Hotels upang uh, isagawa ang ating uh, project na tinatawag nating Hearts of Compassion Valentine's Treat for the Homeless.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ganda.
Yes, oo.
At
At syempre, naging posible lahat to dahil sa ating mga, mga sponsors na talaga namang may malalaking mga puso, Ate Tess.
yes, ganda. <laughs> Katulad lang po ng, syempre, ang Ate Rica's Bacsilog, Adelle Ashitaba Tea, ang Bajaj number one three-wheeler motorcycle, ang Blackwater ng Ever Bilena.
Mm-hmm. At syempre, pinapasalamatan din namin ang Dutché, V Malunggay Drink, ang Aqua Sweet at Dayzinc. Love, love, love at Happy Valentine's Day! At kung nagustuhan niyo itong episode na ito, mag-click lang kayo sa notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos, Ate Tess.
Yes, ganda. And don't forget to like, share, and subscribe sa aming F B page, YouTube channel, every Friday, three o'clock in the afternoon, ang L M S K T V at ang nag-iisang Saksi Ngayon.
Saksi Ngayon. Thank you so much. Bye-bye!
I love you, family. I love you, Ellie. Bye-bye.